Dagdag sa mini sari-sari ko dito sa bahay, pang kumpra ng stocks. <laughs>
Ah.
Hello, Kuya Sam!
Hello, Vitco Life.
Hello sa inyo lahat!
Kumusta naman ang first timer?
As in, excited ako masyado kasi matagal ko na yung ginatisa na sana ako naman next, pero sige lang, go, go, go lang.
Basta makaakyat lang.
<laughs> Opo.
<laughs> Okay.
<laughs>
Congratulations po sa iyo, ate. Taga saan po si Ate Vitco Life?
Taga Toril, Davao City.
Oh, taga Davao. Kababayan mo si Duterte.
Opo. Yes.
Ayun.
<laughs>
Anong bibilin mo sa Pachoks to Go mo?
Dagdag sa mini sari-sari ko dito sa bahay, pang kumpra ng stocks. <laughs> Opo.
Ah, ganun ba? Businesswoman ka pala, ate, ah.
<laughs> Yes, may mini groceries ako mini grocery ako na sari-sari store dito. <laughs>
Oh, yan, maganda yan habang nakikisali ka sa mga pa-games.
Yes, may ano rin, parang kunting negosyo.
Oh. Oo, maganda yan.
<laughs>
Okay, congratulations po sa iyo, Ate Vitco Life. Alam mo na kung saan ka mag-PM.
Yes, Kuya Sam!
Alam mo na yung personal account ko, di ba? Doon ka mag-PM, ate, to claim your prize. Eh, ano naman masasabi mo kay Samdotvlog, ate?
Yes, eh. Ang malaki talaga na itutulong mo, Kuya.
Eh, congratulations sa iyo, Ate Vitco Life. Mag-PM ka lang to claim your prize.
Thank you, thank you.
Eh, walang ano man.